no, kakayan dala, kukons, uh, kakayan dala din, pad, padala, adwa kayo mo magpadala, eh, tita, ika mo, po pa'y Pearl. Pearl, sinasabat yung ano, yung padala mo. oo yung Oh. O, o, anong tawag dito? Inuhold lang kayo. O, ino -hold, ino -hold yung ano mo. Iyan lang naman, ayan, oh. Ano po, kasi, o. Oh. O, oh, pero akong ano nito, uh, pinauutang ko lang nga yun, eh, para ipadala na sa ano, utang ko lang. Tinik muna yung responsive. Ini ako ako, so ako si Nali kanini, ako si Nali. Credit card. Hoy ini magkano yang ini kaninyo. 400 dirham 'yung ini. 400 dirham. Kasi okay, yeah. opo ya ini. Opo ya ini, peso, wala okay. 'yung mang 10,000 'ni. Wala 'yung mang 10,000 'yun. Tita, paki-send ako 'yung resibo. O, oh, kasi I, di ba sa at ating mga Pilipino, yung, ano yun, di ba pag yung, nagpadala, di ba pag nagpadala? Ang declaration nyo po, pangalan nyo yung nakalagay, hindi yung kung kanino man nang galing. Pangalan nyo at kayo yung pumirma. Ayan Oo, oh, oh, so anong ibig mo sabihin yung, yan? so nanong anong buriyo, kung anong rene, rempi okay, re, pagpagalan me, kung anong la? Okay, sko. Okay, Mag masalesi, ba ma ko, magwabra kaming masalese, Kibat ba't makanyan? Nakalive ako? Ay, hindi, hindi bawal, marami ako nakikita.